Ayan, good morning, good morning po mga kapanday diyan. At araw po ng Huwebes, panibagong araw at panibagong gwapo at panibagong vlog tayo ngayon. Update po tayo ngayon. Bali po, mahigit 2 buwan na ito. Absent pa mga tao. Ito na lang po natin tira palitadahin, no? Itong loob na lamang na ito, yan. At ito na yan, tira na yan. Siguro may bago magpista ng lian, eh, tapos na itong loob na ito. At dito naman, banyo. Kaya wala pa rin to. Tapos ito, yan, naplatadahan na. Puploringan na lang din to. At itong master bedroom. Ayan, at nakahanda na po siya. Puploringan na lang din. At ang akin namang tinitira dito, itong banyo. Pinapalitadahan ko na rin ito. At pagkatapos ito ay pwede na rin kasahan to sa mga bowl at lababo. Lavatory dito yung mga fittings niya. Ayan na po. At ayan o. Ang ibang panambak ay nilagay na namin dito sa labas. Ayan, dito. Ayan. Hindi pa naasintahan yung hinukay na deposito doon. Tapos itong kabilang side, ayan, atin ko na. Tapos na rin palitadahan to. Ayan o. Tapos, Ryan, okay na yan? Oh, okay na. Tapos, dito naman, dito kay Bay. Ayan, titira ko na rin kay Bay itong terrace nito ng finish. Yan. Oh, napinisan na rin isang posting ito. At isang posting yun, isang posting na lang natitira. Tapos na si Bay. Para magsama-sama na dito sa loob. Dito tayo sa loob. Dito tayo. Dito tayo pupisto.
Shoutout nga pala dyan kay Ma'am Edita Bisaya Latin America. Hello!
Tuloy-tuloy.
Huh, maaga pa. Pawis na agad.
Sutyo yan.
Ha?
Sutyo yung sa labas.
Makala kaya. Ganda ito na lang mga kapanday.